Magandang umaga, mga kabagang. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Kumusta na ho kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Katulad ko, okay naman ako dito. At ayan, palamig na yung aming panahon dito. So medyo sinisipon-sipon na tayo ngayon. Anyway, maraming maraming salamat sa inyo, guys. Hello mga friend. Ang aking mga friend dito sa YouTube. Sana ay hindi kayo nakakalimot sa akin, guys. At ako, hindi rin ako nakakalimot sa inyo. Alam nyo na yon, hindi ko na pwedeng ulit-ulitin pa. But anyway, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa isang pangungutang ba. Pero bago yan ay nais ko munang sabihin doon sa mga nagsasabi sa akin na ako daw ay isang balingbing. Ako ay balingbing, okay. Kahit ano pa ang sabihin nyo sa akin, guys, ay thank you. Ang masasabi ko sa inyo ay thank you. Alam nyo kasi guys, ako yung taong hindi ako kumukonsente sa mali. So, yung post ko sa reaction video ko tungkol kay Kuya Val Matubang at saka between Kuya Val Matubang at doon kay Kapeso Netmix, kasi Kapeso Mix TV ay ako kasi katulad nga nung nasabi ko, nagkaroon siya ng utang na loob doon sa tao. Kapag nagkaroon ka ng utang na loob sa isang tao, ay ako kasi ganun eh. Kapag nagkaroon ako ng utang na loob sa isang tao, para bang tinatanaw ko kasi yun ang utang na loob eh. Hindi ko, kung ako man pagsabihan niya ng hindi maganda, nasa sa kanya na yun. Kung ako yun. Oo. At saka si Kapeso Mix TV, ano yan eh. Kasi nung bago-bago pa yan, ano yan, yung bang pinapanood ko yan, nagpupunta ako sa live. Alam mo, ang pinapansin lang niya ni Kapeso, yung nag-ano sa kanya, nagbibigay ng kulay. Yung hindi nagbibigay ng kulay, hindi niya isa-shout out. One time, si, ano ka, wala akong, ano, hinto sa kakatype. Sabi ko, shout out, shout out. Hindi ako niyan pinapansin. Kahit ano, ngayon sinabihan ko yan na, oy, pinapansin mo lang dahil sa mga, ano, ano ba to, nagbibigay ng mga pakulay sa'yo. Ganon ka ba kako? Ginanyan ko yan si Kapiso dati. Kahit itanong nyo pa sa kanya kung naaalala niya pa yung comment ko na yon. Kasi yung pinapansin niya lang, sina-shout out niya lang yung ano, yung nagbibigay ng mga pakulay. Dapat hindi ganon. Dapat fair siya sa kanyang mga manunood. Magbigay man o hindi, Magandang pasalamatan yon dahil yun ang unang-una, yun ang mga nakakatulong sa mga vloggers, yung mga views, 'di ba? Kaya magbigay man sila ng pakulay sa live mo o hindi, pansinin mo sila kapag sila ay nagpapa-shout out. Yun lang sa akin, guys. So, but anyway, ang kwentuhan natin ay tungkol sa pautang. Marami kasi akong naririnig na mga payo dito sa Facebook at saka sa TikTok. Yung tungkol ba sa mga utang. Napaka, I mean, may mga tao talagang mga magandang mga magbigay ng mga advice sa mga taong hindi marunong magbayad ng utang. Alam nyo guys, yung sa akin, ang tagal na ng utang niya. Ang tagal-tagal na, dalaga na yung anak niya ngayon, tsaka binatilyo na rin yung isa. Yung inutang niya sa akin nung nanganak siya. Ngayon, binatilyo na yung bata. Tapos nung, ayun, hinihingi na nga namin, sabi pa nung magulang, wala raw silang utang. So kaya sana mapakinggan mo itong sinasabi ni Pastor at nang mahimasmasan kayo. Mahimasmasan kayo. Sobrang tagal na. Oo, grabe. May mga ganito pala talagang tao. So, pakinggan po natin ang sabi ni Pastor.
Meanwhile.
Ka, tas di mo babayaran. That is evil. O kaya hindi mo babayaran sa oras. Ay siya nga pala, ito yung 1,000 pesos na inutang ko sa'yo. 1,000. Eh, 30 years ago mo na inutang sa akin yan. Dapat yan 1,900 na ngayon kung inilagay ko sa bangko. Kung pinuhunan ko yan sa pamimili at pagtitinda ng kamatsile, 5,000 na yan. Inutang mo 30 years ago, ibabalik mo pa rin sa ganong value. That's how you reward me for doing good. Alam niyo yung mga ganong mangungutang, hindi sila umaahon sa buhay. Ang buhay nila parang kumunoy na lubog sila ng lubog kasi hindi sila ibe-bless ng Diyos. Bakit? Hindi mo binabayaran ang utang mo. Hindi mo sinusuklian ang kabutihan ng naging mabuti sa'yo. At pag nasigil ka, galit ka pa. Kidlat ang naghihintay sa'yo. Dahil sinisigil ka, nagalit ka pa, ang kapal mo naman. Samantalang nung naghihiram ka, hindi ka nahihiya. Di ba? Sa tindi ng oras ng iyong pangangailangan, may nagpautang sa'yo. Anong sukli? Amnesia. Yan daw pinagkaiba ng magnanakaw sa mangungutang. Yung magnanakaw, natatandaan niya ang ninakawan niya. Yung mangungutang, nalilimutan niya. Ganyan ba ang paggagantimpala sa taong sumasagip sa'yo sa oras ng pangangailangan, pinautang ka, tas di mo babayaran? That is evil. O kaya hindi mo babayaran sa oras. Ay siya nga pala, ito yung 1,000 pesos na inutang ko sa'yo. 1,000. Eh, 30 years ago mo na inutang sa akin yan. Dapat yan 1,900 na ngayon kung inilagay ko sa bangko.
Kung pinuhunan ko yan sa pamimili at pagtitinda ng kamatsile, 5,000 na yan. Inutang mo 30 years ago, ibabalik mo pa rin sa ganong value. That's how you reward me for doing good. Alam niyo yung mga ganong mangungutang, hindi sila umaahon sa buhay. Ang buhay nila parang kumunoy na lubog sila ng lubog kasi hindi sila ibe-bless ng Diyos. Bakit? Hindi mo binabayaran ang utang mo. Hindi mo sinusuklian ang kabutihan ng naging mabuti sa'yo. At pag nasigil ka, galit ka pa. Kidlat ang naghihintay sa'yo. Dahil sinisigil ka, nagalit ka pa, ang kapal mo naman. Samantalang nung naghihirap ka, hindi ka nahihiya. Di ba? Ha? Tas di mo babayaran. That is evil. O kaya hindi mo babayaran sa oras. Ay siya nga pala, ito yung 1,000 pesos na inutang ko sa'yo. 1,000. Eh 30 years ago mo na inutang sa akin yan. Dapat yan 1,900 na ngayon kung inilagay ko sa bangko. Kung pinuhunan ko yan sa pamimili at pagtitinda ng kamatsile, 5,000 na yan. Inutang mo 30 years ago, ibabalik mo pa rin sa ganong value. That's how you reward me for doing good. Alam niyo yung mga ganong mangungutang, hindi sila umaahon sa buhay. Ang buhay nila parang kumunoy na lubog sila ng lubog kasi hindi sila ibe-bless ng Diyos. Bakit? Hindi mo binabayaran ang utang mo. Hindi mo sinusuklian ang kabutihan ng naging mabuti sa'yo. At pag nasigil ka, galit ka pa. Kidlat ang naghihintay sa'yo. Dahil sinisigil ka, nagalit ka pa, ang kapal mo naman. Samantalang nung naghihirap ka, hindi ka nahihiya. Di ba? Sa tindi ng oras ng iyong pangangailangan, may nagpautang sa'yo. Anong sukli? Amnesia. Yan daw pinagkaiba ng magnanakaw sa mangungutang. Yung magnanakaw, natatandaan niya ang ninakawan niya. Yung mangungutang, nalilimutan niya. Ganyan ba ang paggagantimpala sa taong sumasagip sa'yo sa oras ng pangangailangan, pinautang ka, tas di mo babayaran? That is evil. O kaya hindi mo babayaran sa oras. Ay siya nga pala, ito yung 1,000 pesos na inutang ko sa'yo. 1,000. Eh 30 years ago mo na inutang sa akin yan. Dapat yan 1,900 na ngayon kung inilagay ko sa bangko. Kung pinuhunan ko yan sa pamimili at pagtitinda ng kamatsile, 5,000 na yan. Inutang mo 30 years ago, ibabalik mo pa rin sa ganong value. That's how you reward me for doing good. Alam niyo yung mga ganong mangungutang, hindi sila umaahon sa buhay. Ang buhay nila parang kumunoy na lubog sila ng lubog kasi hindi sila ibe-bless ng Diyos. Bakit? Hindi mo binabayaran ang utang mo. Hindi mo sinusuklian ang kabutihan ng naging mabuti sa'yo. At pag nasigil ka, galit ka pa. Kidlat ang naghihintay sa'yo. Dahil sinisigil ka, nagalit ka pa, ang kapal mo naman. Samantalang nung naghihirap ka, hindi ka nahihiya. Di ba?